Magkakasukatan na muna ng lakas ang team ng Gilas at ng Jordan bago ang FIBA Asia Cup Games nila, isang tune-up game ang magaganap. Hindi nga rin biro ang lakas ng Jordan, meron silang mga dekalidad na mga players at malalaking mga mama sa loob ng paint. Pero sa game na ito ay ipinakita ng Gilas ang kanilang lakas laban sa team ng Jordan at kita rin natin yung magandang impact sa Gilas team kung merong isang 7-footer na naglalaro para sa ating national basketball team. Kai at Japeth ang mga naging main bigs ng Gilas laban sa team ng Jordan at bilib tayo sa Japeth na naglaro sa game na ito laban sa team ng Jordan. Dala-dala niya o ipinakita niya ang kanyang lakas. Wala ngang Rondae Hollis Jefferson ang Jordan sa paparating na FIBA Asia Cup at si Tucker ang gagamitin ng Jordan bilang ang kanilang naturalized player. Ahmad Al-Dwairi naman ang kanilang main center. Walang Junmar at AJ Edu noon pero ngayon maglalaro sila laban sa team ng Jordan sa kanilang tune-up game. Angat tayo ng konti kung naglalaro nga si Kai para sa Gilas. Meron tayong height advantage kagaya na lamang dito, jump ball pa lamang nakakauna na ang ating Gilas team. Kitang-kita ng mga ibang Gilas players si Kai sa loob ng paint dahil sa kanyang tangkad at dito easy basket malapit sa ring ang play na kanilang nagawa. Maging sa pagkuha ng rebound na malaking tulong para sa Gilas ang 7-footer na nakaabang sa loob ng paint. Kung mapapansin natin sa play na ito, pick and roll pero yung help defense nakadikit kay Kai habang naiwan naman yung isa pang defender dahil sa screen ni Kai Sotto. May bilis si Kai bilang isang 7-footer, madali siyang nakakagalaw sa kanyang size, nasasabayan ang motion ng ibang Gilas players papalapit sa basket kaya nga nalilito ang depensa ng kalaban. Ang naturalized player na ginamit ng Jordan ay itong si Tucker sa kanilang mga latest o huling laro at siya nga rin ang gagamitin ng Jordan, hindi si Rondae Hollis Jefferson ang kanilang pinili. Sinusundan ng defender na big man si Kai kahit sa labas ng paint kaya naman ang resulta open ang gitna, inatake ni Kuya Japeth astig na 200 slam dunk ang kanyang nagawa. Japeth at Kai Sotto pa lamang yan laban sa team ng Jordan at paano kaya kung nakompleto ang big man natin na Kai, AJ Edu, Junmar at Japeth na hindi pa nga natin nakita na naglaro na magkakasama under kay CTC dahil sa injury. Matinding 3-point shooting rin ang ipinakita ni Kai sa game na ito kaya naman hindi rin pwede na bigyan mo ng libreng tira si Kai sa tres. Ibrahim sigurado na maglalaro para sa team ng Jordan, isa sa kanilang top player sa small forward at guard position. Kapag merong Kai, maraming play ang Gilas na ganito high-low, nagkakaroon ng mismatch at opening sa loob ng paint kapag nasa taas si Kai at maganda talaga ang court vision ni Kai, kitang-kita niya ang iba niyang kakampi na nasa loob ng paint. Mas malakas rin Ang depensa ng Gilas kung meron ngang isang Kai Sotto sa loob ng paint na nag-aabang para depensahan ang kalaban. CJ Perez, Dwight Ramos, Japeth Aguilar, ang iba pang Gilas players na outstanding ang naging laro sa larong ito laban sa team ng Jordan at nagawa nilang manalo. Napanatili nila ang kanilang kalamangan hanggang sa natapos ang oras sa fourth quarter. Ngayon na meron tayong JB, Junmar at AJ Edu, kahit na walang Kai na muna ay magiging balanse pa rin ang laro na kanilang maipapakita dito sa FIBA Asia Cup. Sabihin na natin na talagang hindi magiging madali ang mga laro ng Gilas dahil hindi nga rin magpapatalo ang kalaban. Pero nakita naman natin na kaya talaga ng Gilas na lumaban at manalo kahit nadidihado pa sila sa prediction o line-up dahil sa araw na mismo ng laro magkakaalaman sino ang mas magkakaroon ng magandang depensa at opensa at sinong team naman ang magkukulaps ang laro. At ang mga katanungan nga na ito ay masasagot natin at nakadepende sa takbo ng laro ng isang team sa game day na mismo. Kaya naman sinasabi natin palagi na merong chance ang Gilas na manalo laban sa malalakas na teams dito sa FIBA Asia Cup. Hindi mo talaga masabi kung ano ang magiging kalalabasan ng laro at ito ay makikita mo na lamang sa araw na mismo ng laro.